So, hi guys! Good evening sa inyo guys. Alam niyo ba, kanina matutulog na sana ako. Pero dahil nga sa pagka, pagka ano ko, kumbaga, pagka marites ko, <laughs> aminado yun. Kasi nga, nababasa ko sa wall ko yung tungkol sa lock, mga, yung lock, lock, lock. Akala ko naman yung lock, lock na pinag-uusapan eh, is yung lock lang talaga na ano. So, hindi pala guys. Tapos na, na ano pa, nasali pa sa topic yung pawikan daw ba, tsaka yung ano, yung aso ba yun. Tapos, nakakatakot no? Kasi, sabi nila, for content lang daw. Tapos yung iba naman, nagsasabi totoo. Pero hindi talaga pa ako ngayon guys makapag-decide kung alin ba yung papaniwalaan ko, yung for content only or totoo ba siya. Pero sa totoo lang, kung totoo siya, nakakatakot. Kasi kung halimbawa nangyari sa kanila yun, edi pwedeng mangyari kahit kanino, di ba? Kaya naman, kung for content lang, edi good. Pero talagang dapat mag-ingat din, no? <laughs> Diyos ko, nakakatakot. Tsaka ano, nakakahiya din. Tsaka syempre, hindi, hindi mo alam kung manganganib ba yung buhay mo sa mga ganong pangyayari. So guys, yung iba naman na pina-, pinagtatawanan kasi for content lang daw pala. Hindi maganda para ano, para sa, para i-content yung mga ganyang bagay para sa akin. Kasi yung ibang mga bata, kaya lalo na yung mga, yung mga nagko-computer sa labas, hindi mo alam yung mga bata doon, nag-o-open yun ng Facebook. Tapos kasi kalat na siya eh. Kahit saan mo na lang siyang site makita. So makikita yun ng mga bata, ang pangit guys. Yun lang naman eh, para lang ng, para lang naman din sa akin. Kumbaga, reaction ko dun sa viral video na yun. So dahil iba-iba naman kasi yung ano, mindset ng mga tao. So hindi natin sila mabiblame kung ganun ang gusto nila para sumikat. Kasi nga naman talaga pinag-uusapan sila sa lahat. Kahit nga ako, wala akong pakialam sa mga ganung bagay kasi nga meron din kami <laughs> sariling problema, meron akong sariling iniisip. Pero kapag ka nag-scroll-scroll ka sa yung Facebook, kahit saan, makikita mo eh. So yun guys. Tapos pinopost din siya ng mga ano, yung mga kapwa ko content creator. So minsan, napapatanong ako dun sa kanila, napapa-comment ako. Yun. Pero alam nyo guys, nakakatakot talaga yun. Kaya ingat sa ating lahat, lalo na sa mga may partner dyan. No? Lalagot. Bye!